Yan mga paps, meron lang akong booking dito ba? Ano to? First time to sa akin. Kasi di ba kadalasan pag Grab Express pabili, kadalasan ang pumapasok sa atin mga gamot, grocery. Ito, pinasukan ako ng ano, ng pagkain na niluluto pa lang. Ganon siya, ang tagal, matagal pala. Pwede pala to. Ayan oh. So bali nandito ako sa Ispahan ng B1. Akala ko ano, tawag doon, di ba, grocery? Tapos, ayun, nagtanong ako doon kay ma'am na ano, dito sa loob. Bali, pagkain pala to, iluluto pa lang. Kaya, first time ko pinasukan na ito. Medyo matagal-tagal pala to, no? Ayun o, T-bone, tapos dalawang cordon bleu, isang bulaklak, dalawang lemon, Yakult, tatlong leche flan. Ala, first time kong pinasukan ito. Pwede pala to sa ano, sa tawag dun sa Grab Express pabili. First time ko to. Pwede pala to, no? Oh my gulay, nag-antay tayo ng ano. Medyo matagal-tagal din yung antay natin kasi ano siya eh. Hindi siya katulad sa ano eh. Hindi siya katulad sa normal na food delivery na pagdating doon, yung naka-prepared na talaga siya. Ito, medyo matagal kasi magaling pa ako sa malayo eh. Kumbaga, tsaka lang pagdating ko dito, tsaka pa lang iluluto. Ayun siya. Oh. Kumbaga, doble yung ano mo dito, doble yung pag-antay mo. Oh, medyo matagal talaga siya. Yan siya. Ayun, niluluto pa lang to. Ayun oh. Gagi, pwede pala to. Pwede pala yung ganun. Grab Express pabili. Pagkain, niluluto pa lang. Pwede pala. Wala, bakit ganun? Dapat grocery lang para mabilis eh. Wala. Ayan, naka-experience din kayo ng ganito mga paps. Ako, first time kong maka-experience ng ganito. Pwede pala to. Wala namang problema kaso ang ano dito, yung pag-aantay mo doble. Doble yung pag-aantay mo. Galing pa ako sa malayo eh, tapos pagdating ko dito, tsaka pa lang siya ano, lulutuin. Ayan, dito ako sa T-Bone. Ano to? Kainan to. Yun lang. Sa mga naka-experience dito ng katulad nito, <laughs> comment-comment naman dyan. Gagi, first time ko ng ganito ah. So yun. Double nang hintay natin dito.
Yung T-bone, no? T-bone ba yun? T-bone. So yun guys, niluluto pa lang. Bali mag-aantay tayo na ano. Basta mag-aantay tayo doble. Niluluto pa. Pero nandito na yung ano, nandito na yung soft drinks. Yakult to, Yakult. So antay na lang din. Yun lang, medyo matatagalan talaga tayo kasi di ba galing tayo sa malayo? Ako galing ako sa malayo, pumasok sa basta kakaiba siya, doble yung ano mo dito. Doble yung pag-antay mo. Grab Express pabili, pwede pala yun. No? Woo! Yun lang, medyo nakakaano lang.